Mister Ronnie Dayan, ikaw ay sumumpa. Di ba?
Opo, sir.
At sa iyong pagsumpa, ikaw ay sumumpa sa batas ng Diyos at sumumpa ka rin sa batas ng tao.
Yes, Your Honor.
At ang ibig sabihin ng iyong pagsumpa ay ikaw ay magsasabi ng totoo.
Opo, Your Honor.
At ikaw ba'y naniniwala na hindi mo kayang labagin ang iyong sinumpaan sa batas ng tao at sa batas ng Diyos?
Yes, Your Honor.
Ginoong uh, Ronnie Dayan, inako mo na sa media nung ikaw ay in-interview sa Crame. At inako na rin ni Secretary de Lima o ni Senador de Lima na kayo ay may relasyon.
Opo.
Ito ba'y paninindigan mo pa rin ang relasyon na ito?
Opo, Your Honor.
Inaako mo ito, kapareho ng ibang iyong sinabi sa media at kung saan man, sapagkat ayaw mong labagin ang iyong sinumpaan sa batas ng tao at sa batas ng Diyos.
Yes, Your Honor.
Tama ba?
Tama po.
Uh, Ginoong Dayan, sinabi mo na may relasyon kayo ni Senadora de Lima.
Opo.
Kailan ba nagsimula ang relasyon na ito?
two thousand seven po, Your Honor.
two thousand seven, saan nanunungkulan si Senadora de Lima?
Sa law firm po pa po niya.
Siya ay isang practitioner lamang bilang isang abogada.
Opo, Your Honor.
At ang relasyon na ito ay nagpatuloy mula sa kanyang pagiging law practitioner hanggang sa siya ay chairman ng Commission on Human Rights.
Yes, Your Honor.
At hanggang sa siya ay naging kalihim ng Departamento ng Katarungan.
Opo, Your Honor.
Sa panahong ito, dahil kayo ay may relasyon na, ako ba'y tama na sabihin na nakuha mo ang pagtitiwala ni Kalihim uh, de Lima?
Opo, Your Honor.
At nakuha niya rin ang iyong pagtitiwala.
Opo, Your Honor.
Sa katotohanan niyan, ikaw ay matiwala sa kanya at hindi lamang tiwala, kundi utang na loob.
Opo, Your Honor.
Sapagkat ikaw ay tinutulungan niya sa iyong mga problema na pananalapi at ikaw ay kanyang tinutulungan sa iyong pamumuhay.
Opo, Your Honor.
Ginoong Dayan, sa inyong relasyon ni Secretary or Senadora de Lima, ito bang relasyon ninyo ay nababase sa tinatawag nating pagmamahal?
Opo, Your Honor.
Ang ibig mo bang sabihin na ang pagmamahal na ito ay maituturing na pag-ibig?
Yes, Your Honor.
At ang iyo bang pag-ibig kay Secretary de Lima ay wagas, dalisay at matatag?
Ano?
Objection, Your Honor, immaterial.
Parang gano'n na po, sir.
Joke only.
Parang gano'n na po.
Parang gano'n na rin.
Opo, sir.
Ibig mo sabihin na ayon sa iyong damdamin, ang pag-ibig na ito ay dalisay, wagas at tapat.
Yes, Your Honor.
Kaya dahil sa pag-ibig na ito, na dalisay, tapat at wagas, ay walang dahilan na siya'y ipagkanulo mo o magsabi ka ng hindi katotohanan.
Depende po sa sitwasyon dahil nga po yung pag-ibig ko wagas ay hindi niya sinukla ng wagas din na pag-ibig.
Ginoong Dayan, ang sinasabi mo na hindi sinuklian ni Senadora de Lima ang wagas mong pag-ibig sa kanya ay itong mga huli na na mga pagkakataon na ang inyong pagmamahalan ay nasa intensity one na lang.
Opo, Your Honor.
Subalit noong ang inyong pagmamahalan ay nasa intensity five, masasabi mo ba na wagas, tapat at dalisay din ang kanyang pagmamahal sa iyo?
Ano sagot? Wagas din po, sir. Nararamdaman ko rin po.
At dahil sa damdamin na yan ni Secretary de Lima at iyong damdamin din, ay hindi mo maaring ipagkanulo si Secretary de Lima sa pagsasabi ng hindi katotohanan sa pagdinig na ito.
Alang-alang po sa batas, sir. Pwede ko siyang ipagkanulo.
Alang-alang po sa katotohanan.
Kaya mo siyang ipagkanulo.
Opo.
Iyan ba ay hindi, iyan ba ay dahil lamang sa hindi niya pagsagot sa iyong te, sa, na, sa text ng iyong anak?
Hindi po.
Iyan ba ay dahil lamang na hindi kanya binigyan ng financial assistance noong ikaw ay humihingi ng financial assistance sa kanya?
Ay, hindi.
Your Honor, you have one minute more.
Uh, Mister Chairman, uh, there are a lot of congressmen who waive their time slot in my favor. And to name them,
Uh, go ahead, please.
I am referring to uh, Congressman Strike Revilla.
Three minutes.
I am referring to Congressman uh, Teves, and as may be necessitated, the time allocation of Congressman uh, Alvarado.
Six. So you have ten minutes more. Thank you.
Sa aking narinig sa iyo, Ginoong Dayan, na ikaw ay inuutusan lamang ni Senadora de Lima na makipagkita kay Kerwin Espinosa. Tama ba yung pagdinig ko?
Opo, Your Honor.
Ito ba ay ang iyong bang paglahad ay binibigyan mo kami ng isang paniniwala na sa primero ay hindi mo kilala si Kerwin Espinosa?
Opo, Your Honor.
At ibig mo bang maniwala kami na nagtatagpo lamang kayo ni Kerwin dahil sa utos ni Secretary de Lima at siya ang may koneksyon na kung bakit nalalaman niya na kailangang magtagpo kayo ni Kerwin Espinosa?
Yes, Your Honor.
Uh, Ginoong Dayan, sa iyo bang pag-aakala ay naging tapat sa inyong pagmamahalan si Senadora de Lima
Nung, nung una po.
nung una?
Opo, Your Honor.
At ang pagsampal mo ba kay Secretary de Lima nung nalaman mo na siya ay may kaugnayan sa isang nagngangalan na Warren Cristobal ay isang pagpapakita ng pagselos dahil sa iyong wagas at dalisay na pagmamahal?
Nagawa ko po yun, sir, dahil sa pagmamahal ko sa kanya.
Kaya totoo at makatarungan at tapat ang iyong pagmamahal sa kanya.
Opo, Your Honor.
Kaya kahit na alam mo na ang pakikipagkita kay, kay Kerwin Espinosa ay isang delikadong bagay, ay ginawa mo dahil sa pagmamahal na yan.
Hindi ko naman po alam na delikadong makipagkita kay Kerwin.
Nung huli na hindi mo rin alam na si Kerwin ay isang tao na may kaugnayan sa negosyong droga.
Hindi po, sir.
Hindi mo man lang tinanong si mamo na kung ano ang pagkatao ni Kerwin.
Hindi po, sir. Di, hindi po.
Hindi ka man lang nagkaroon ng idea na kung sino at ano si Kerwin.
Hindi po, sir, kasi inuutosan lang po ako, sumusunod lang po ako sa utos ni ma'am.
At dahil sa pag-ibig o pagmamahal na yan, at dahil sa tiwala mo kay Senadora de Lima, ay kahit anong iutos niya sa iyo ay iyong gagawin.
Opo, Your Honor.
Finally, Ginoong Dayan, ito ay ginawa mo sapagkat tapat ang iyong damdamin kay Secretary de Lima. At ibig mo bang sabihin sa pagdinig na ito na ang iyong relasyon kay Secretary de Lima ay hindi lamang upang saluhan siya na magtampisaw sa pagmamahalan, kundi siya ay saluhan din sa pagpawi ng init ng katawan?
Opo, Your Honor.
Salamat, Ginoong Dayan. Mister Chairman, hanggang dito na lang po.
So, how many minutes more do we have? So I can inherit uh, those minutes.
Yung tao, yung si Kerwin po,
O, pagkatapos, anong sumunod na nangyari?
may inabot po sa akin na paper bag. Na ma- maliit din lang po, ganun, mga ganun lang ho ang ano.
Gaano kalaki? O, anong ginawa mo doon sa paper bag?
Inabot ko, inabot niya po sa akin, kinuha ko po, inilagay ko po sa harap ng uh, passenger.
Wala kayong usa- wala kayong usapan o nagkwentuhan?
Yung sabi niya po, eh, pa, ito yung ito na yung para kay ma'am. Mga ganyan po.
O,
Mga, mga ganyan po, sir.
hawakan pa. Tignan mo mabuti kung ganyan nga. O, dahil ang layo naman. O, ibigay mo ito kay ma'am. Ah, hanggang doon lang ang kwenta, kwentuhan nyo.
Opo, sir.
Ano, si, anong sumunod na ginawa mo pag nung nakuha mo na yun?
Kinuha ko yung bag, sir, inilagay ko sa harap ng upuan ng passenger side, sa harap. Umalis na rin po ako.
Ayun yung supot, ganyan ba? O mas malaki, mas maliit?
Ganito lang, ganito lang po, kalaki, sir.
Buka mo eh, buka mo.
Ganito lang.
Okay. So, anong, anong sumunod na ginawa mo?
Hindi ko naman po siya sinilip kung ano ang laman niya, pero sinalat ko siyang ganon.
Oo. Kaya nga, o, tapos anong ginawa mo? Umuwi ka na, o namasyal ka, o ano?
Umuwi na po ako sa opisina, sir.
O tapos, anong ginawa mo doon sa supot?
Iniwan ko lang po doon sa sasakyan, tapos umakyat ako sa office ni ma'am. Anong balita? Sabi niya, okay na po, ma'am. Eh, sa bahay ko na lang po yung ibinigay yung ano, yung supot na yon.
Sinasabi mo sa amin na iniwan mo sa kotse, pero pagdating nyo sa bahay, anong bahay ito? Saan bahay ito?
Sa Parañaque po.
Anong ginawa mo doon? Kwento mo sa amin para maliwanag kasi mahirap yung hindi mo ikwento. Pagdating doon sa bahay, oh.
Pagdating ko po sa galing doon sa Mall of Asia, nagtuloy po ako sa office sa D O J. Tapos nag-report po ako na nandun na yung pong pinapakuha niyo, ma'am, nasa sasakyan po. Iniwan ko doon.
Oo. Mm.
Okay, sabi niya.
Mm.
Tapos pag uwi na namin sa bahay, gabi na po yun, nang ibinaba na namin yung mga gamit niya, ako na po mismo kumuha doon sa bag para ibaba din. Tapos, ma'am, ito na yung bag na pinakuha niyo po kanina sa akin nung hapon.
Yung mga panahon na yan, malakas pa yung pag-iibigan nyo ni secretary o humina na?
Medyo signal number one na lang po, sir.
Ano ibig sabihin ng signal number one na lang?
Medyo mahina-hina na po.
Mahina-hina na.
Yes, sir.
Bawasan lang natin. <laughs> You know, let's uh, observe proper decorum, please.
Uh, para lang makita ko yung scale. Ano ba pinakamataas na signal na inabot nyo? Hindi talaga. Dahil sinasabi mo, signal number one na lang. Hindi ko malaman kung saan.
Medyo
So ano yung pinaka uh, sukdulan o pinakamataas na signal na inabot nyo?
umabot din po siguro na hanggang mga signal number five, sir.
Signal number five. O ngayon. So nangyari yon. Meron pa bang sumunod na nangyari na nagkita kayo nitong taong tinutukoy mo na Kerwin?
Meron pa po, sir.
Kailan naman yon? Yung una, mga anong buwan yan?
August po.
Ng anong taon?
twenty fourteen.
twenty fourteen. Oh, may sumunod pa ba o wala na?
Meron pa po, sir.
Kailan naman yon?
November po.
Paano naman nangyari dyan? Pwedeng ikwento mo sa amin, paano naman nangyari?
Then, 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 nung November ulit po, pinapunta ulit ako ni ma'am doon sa Mall of Asia. Nagkita ulit po kami sa Dampa sa may Mall of Asia.
Sa dampa kayo nagkita.
Opo, sir. Doon sa parking.
Oh, ano? Kwento mo sa amin, ano nangyari? Kasi, Napanood mo naman sa
Ay, ay, sorry sir, October twenty fourteen po, yung pangalawa.
October twenty fourteen.
Opo.
Kasi nakita ko rin sa T V kahapon, para to confront you, na sinabi nga ni Kerwin na narinig ko, napanood ko, na nagkita kayo sa Dampa at doon sa malapit daw na restaurant ni Claire de la Puente, sabi pa niya, eh, tandang-tanda ko. O ano naman ang kwento mo tungkol doon sa pagkikita niyo sa Dampa? Totoo ba yun?
Opo, sir.
O sige, ano nangyari?
Yung pag nag, ano, inatras ko yung sakyan ko doon sa gilid ng parking, Fortuner po ulit.
Anong sasakyan? Oh.
Tapos, nung dumating na siya, tumabi ulit siya sa sasakyan at nagbuksanan kami ng, yung sliding kasi siya kasi, kasi may driver siya eh.
Oh.
Siya sa akin, yung bintana ulit ng Fortuner. Inabot niya ulit. Basta pag nagpagbigay niya, ito na yung kay ma'am, umalis na po siya sir, hindi na kami nagkikwentuhan.
Anong klaseng, ano naman inabot niya ito sa pangalawang
Yung bag ulit po sir.
bag? O so,
Opo, malit, malit na supot ulit.
ganyan din. Mga ganyan din.
Opo sir, opo. Oh, parang mga yung perfume na bag lang nalagyan na supot.
Oh. Mas mabigat, mas magaan, o pareho?
Ma, ma, halos pagparehos lang ang ano, opo.
Halos pareho nung una.
Yes sir.
O anong ginawa mo doon sa supot na yon?
Inabot ko ulit, tinanggap ko po ulit at inilagay ko ulit doon sa upuan ng sasakyan.
Saan ka pumunta pagkatapos nun?
Tapos umuwi na rin po ako, bumalik na rin po ako kay ma'am sa office po.
Saan? O tapos, kwento mo para
Kapag pagdating namin sa office, nag-report ulit ako, ma'am, nandyan na po ulit yung pinakuha niyo sa akin, ma'am. Okay.
yung dalawang beses na yan, mag-isa ka lang pumunta.
Tuwing ako yung nag-aabot na, kumukuha ng Kerwin sir, ako lang mapa, mag-isa pumupunta.
Ano, no?
Ako lang po mag-isa pumupunta.
Mag-isa ka. O, so, nandun na sa kotse, paano mo naman, inabot mo ba yon sa kanya o
Opo. Hindi, hindi, hindi ko inabot kay ma'am doon sa officer, sa bahay ko ulit inabot.
nung pag-uwi nyo, inabot mo?
Opo.
Ano naman ang sabi niya?
Pakilagay na lang dyan.
Sa muli na.
Doon sa lalagyan po ng paperworks niya.
Yan ba, nagsasama pa kayo sa, sa isang kwarto yung mga araw na yan o hindi na?
Nagsasama po, sir.
Natutulog kayo sa isang kwarto?
Opo, sir.
O, sige. Pagkatapos niya, meron pa bang nangyari uli na nakita kayo ni Kerwin?
Mayroon pa po, sir.
Kailan naman?
Yun, yun, yun na po yung November twenty fourteen.
Bale, pangatlo.
Opo, pa, mag-isa. Pumupunta.
Ano, no?
Ako lang po mag-isa pumupunta.
Mag-isa ka. O, so, nandun na sa kotse, paano mo naman, inabot mo ba yon sa kanya o
Opo. Hindi, hindi, hindi ko inabot kay ma'am doon sa officer, sa bahay ko ulit inabot.
Nung pag-uwi nyo, inabot mo.
Opo.
Ano naman ang sabi niya?
Pakilagay na lang dyan.
Sa muli na.
Doon sa lalagyan po ng paperworks niya.
Yan ba, nagsasama pa kayo sa, sa isang kwarto yung mga araw na yan o hindi na?
Nagsasama po, sir.
Natutulog kayo sa isang kwarto?
Opo, sir.
O, sige. Pagkatapos niya, meron pa bang nangyari uli na nakita kayo ni Kerwin?
Mayroon pa po, sir.
Kailan naman?
Yun, yun, yun na po yung November twenty fourteen.
Bale, pangatlo.
Opo.
Saan naman kayo nakita?
Doon ulit po, sir, sa Mall of Asia, sa fourth floor, sa Building A.
Eh, oh, dito sa statement mo, eh, nung sumunod na pangyayari, medyo nagkausap, nag-usap na kayo at tinanong na, sino ka ba? Ikaw ba? Ano ba nangyari?
Yung, yun, yun po yung second na pagbigay niya sa amin, sir.
Hmm.
Nag, nagpakil, nagkilala na kami.
Oh. Okay, kwento mo.
Sabi ko, sabi niya sa akin,
Para mapakita na ito gawa mo, hindi yung prepare yung affidavit na pinabasa sa'yo.
opo, opo. Sabi niya po sa akin, anong pangalan mo, sir? Sabi ko, ako si Ronnie Palisok Dayan. Tapos sabi ko sa kanya, ikaw, sir, anong pangalan mo? Kerwin, sabi lang niya. Ah, ito na siguro yung sinasabi ni ma'am na engineer.
Oh.
Yun po ang pagkaka... Yung, yun po nasa isip ko.
Balik tayo dun sa pangatlo.
Opo.
O, iwanan ko na ito for others, Mister Chairman, para man naman ma-observe ko yung time limit ko and to give the others. So, I will end there. Sila na bahalang magpatuloy. At uh, maraming salamat, uh, Mister Dayan.
Maraming salamat, ah, Majority.
Salamat po.
Ah, paki-maintain lang natin yung silence kasi alam mo, ah, hindi lang tayo, pati yung, ah, yung ah, buong bansa ay nanonood at ah, medyo maingay yung ah, ating ah, kapaligiran. No? So please maintain order, please maintain silence.
Mister Chairman, Mister Chairman.
Mister Chair, Mister Chair, ano lang po, one second. Pwede ho bang tanungin ng Mall of Asia kung merong record na ang kotse ninyo pumasok doon sa camera nila kay Mister Dayan at kay Mister Sherwin? Dapat po merong camera ho ba ang mga building? So pwede ho bang malaman o mahingi sa admin ng Mall of Asia if they have any record of the C C T V camera na totoong pumasok kayo pareho doon?
Ah, maraming salamat.
Maraming pong salamat.
Ah, magandang uh, suggestion yan. Pero siguro ang gagawin po natin, ah, may we just refer that to D O J, N B I? Kasi sabi ko nga kanina nung nag-opening ako, ay ah, ang magbebe... Silence please.
Ang magbebenepisyo dito talaga yung prosecution dahil kayo na ang magpapalalim nito. Ah, ah, yun ang, ah, sa- pero sa amin po sa Kongreso, halos wala na po kaming ah, ah, kailangan pang gawin kasi nagsisimula na po kami ng aming kongre ah, ng aming ah, pagdinig sa mga legislative measures natin. So, ah, we don't, ah, para sa akin lang po as chair, we don't want to further that ah, yung hahaba pa po kasi I really intend to close this hearing after kasi ah, ah, naipaliwanag na po ni Ronnie ang rason kung bakit po siya hindi dumating at hindi dumalo at even ah, kung paano niya tayong inevade, napaliwanag na ng mainam. Ah, and I think that is the only cause for our uh, additional concern for Ronnie Dayan para siya ay ma, ma, maging free man na uli, ano? Ma-discharge na siya dito sa contempt na iginawad ng House of Representatives sa kanya. So, if I may just uh, uh, pass on that uh, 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 obligation to uh, the executive, please uh, do the needful to be able to uh, uh, provide more uh, physical evidence of uh, all of these things that came out in this hearing.
Mister Chairman. Uh, sesegundohan ko lang po yung sinabi nyo kanina kasi may mga nag-text sa akin, mga nanonood, eh medyo maingay daw yung, hindi daw nila naririnig masyado yung, yung exchange kay sa Congressman Jackie Ronnie.
Ah, okay, Congressman Jose.
Kaya tama po yung sinabi niyo.
Ah, sige, maraming maraming salamat.
Mm.
Ah, pa- pasensya na po sa mga nanonood. Pero anyway, um, meron din naman po itong report ah, for the information of everyone. Ano, hindi na po siguro dadaan ng ipapa-approve pa, no, na dahil ah, for info lang. So at this juncture, ah,
Mister Chairman, Mister Chairman, just clarification on your statement, wherein after the session or committee hearing, Mister Dayan will now be allowed as free man.
mhm, he will be a free man. Ah, kasi ah, unless ah, merong object, ah, any mo, eh, siguro let us ah, now
Would it,
Uh, Mister Chairman, I think uh, he'll be a free man because he has already explained why he was not able to uh, come here.
ah, so any motion ah, on that?
Mister Chairman, before, Mister Chairman, may I go further?
Ah,
Would it be too dangerous for him that, uh, after this, he will not be protected?
that is uh, that is his call, not ours.
Thank you, Mister Chairman.
Uh, so a motion to ano to uh,
Uh, Mister Chairman, my motion is to put him into custody to protect him further.
Ano yan?
No, no, Congress.
No, ah, ang role po natin, ano, ipapaliwanag ko lang. Cinite po natin siya for contempt dahil hindi po siya uma-appear sa atin. So, kapag ang uh, komite ay satisfied na yung uh, kanyang uh, paliwanag kanina at uh, doon pa sa mga uh, kanyang mga sasabihin dito ay satisfied tayo, ay wala nang cause for uh, detention, continued detention. Maliban na lang kung uh, hindi siya magiging cooperative o uh, hindi siya nagsasabi ng totoo, no? Pero uh, para sa akin po, yung pagsasabi ng totoo ay uh, nasa sa Department of Justice na yan. Meron ng preliminary investigation na kinoconduct yan. Uh, that is beyond us. Our role is to pursue legislative measures to provide correctional reforms dito dahil yung N B I drug trade ay nag-flourish dahil sa uh, kapabayaan siguro kanya ng uh, D O J o ng mga namumuno noon sa Bucor, D O J. Kanya yung po role natin na whether or not uh, he wants uh, protection, nasa sa kanya po yun, and I'm sure uh, it will uh, he will take that initiative, and uh, tayo naman, we are willing to support because we have seen how cooperative this witness is.
Thank you for that clarification, Mister Chair.
Mister Chair, may, may I move to just defer tackling this issue?
Uh,
Because in Arnaut versus Nazareno, the Supreme Court recognized we also have the power to cite him in continuing contempt if we feel that he is not telling the truth. So we will not know until after all our questions have been asked. So let's ask the question on whether or not he should be released at the end of our hearing today, Mister Chairman.
okay, so uh, uh, the uh, manifestation is uh, well taken. So, sino na? We now call uh, Deputy Speaker Fred Castro for his uh, interpellation.
Thank you, Mister Chairman. Um,